What's up, mga kainding? Gandang buhay pala. Ayan, magpupunta ulit na tayo sa dagat. Ayan, kasama ko si Edgar. Sige, sige. Ah, dyan. Ang kasama ko si Edgar. Ang ganda dagat dyan, oh. Ah, dagat kami ngayon. Ito din. Sige, Gar. Ayan nga, nandito na tayo sa Chiding. Ayan, ayan, Gar. Ayan yung mga kalat ng Pinoy, mga nag-overnight. Talaga naman, mga Pinoy. Ayan. May upuan, Gar, oh, doon. Maganda, mahal din, ah. Ayan, may mga gaano na matanda. Nag-exercise na sila. Ngayon na lang tayo ulit nakapunta dito eh. Sa Chiding eh. Ayan, oh. At ayan na nga tayo, nandito na nga tayo sa dagat. Medyo mag-video ka din. Medyo high tide pa nga. Medyo high tide pa siya, mga kainding. Ah, may mga nag-overnight na dito. Oh, ang dami nga nag-overnight, oh. Putik, pati motor, naipasok dito yung motor. Gar, daming tao, Gar. Dami mga nag-overnight, oh. Welcome to paradise na naman. Ngayon na lang ulit tayo nakapunta dito. Ang dumi na. Ate, linis-linis nito dito eh. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Ana, tulog na, katulog na si kabayan niya, no? Lasing, oh. Finish na. Tulog na. Wala na, finish na, tulog na. Ayan nga, mga kainding, dalawa nga kami ngayon magkasama dito. Ngayon lang tayo na ulit nakapunta dito sa dagat. Ano? Mga nag-overnight, nag-overnight. Baon. Ayan, mayonnaise. Mga chichiria. May mangga pa. <laughs> Buti ba lulu kakainin yung mangga? Ilaw yan, ah. Eh, sige. Tapos nasa dagat lang tayo. Ay, mga kainding, oh, nangingisda sila, oh. Di ko lang alam kung mga Pinoy ito o ano. Mga Taiwanese. Lang alam kung mga Pinoy ito, Taiwanese. Taiwanese ba ito? Panghuli nila, oh. Dali na.
Ah, mga ano, Vietnamese.
Magbike nga lang kami.
Ayun mga kainding, oh, ang dami pa oh. Wow.
Tilapia dito sa Taiwan.
Ang daming tilapia. Nako, dito tayo sa may bukirin. Bukid. No, bukid yan oh. Wala tayong panghuli. <laughs> Yung daming tilapia oh. Wala tayong panghuli eh. Ayun oh. Oh, grabe, dami doon. Ayun, doon mas marami ka raw. Grabe yung tilapia yan oh. Oh, grabe, ang daming tilapia oh. Oh, ayun po, grabe garo. Shit. <laughs> Ang dami. Ang daming pagong ngayon oh. Ayun oh. Ayun pa oh, ang dami oh. Oh. Oh, lalaki oh. Oh, ayun oh, oh, ayun oh. Oh, oh, galakad. Tapos ayun may maliliit pa diyan oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun, lumabas oh. Ayun oh, dalawa oh. May mga crab siguro diyan kasi ayun may pain eh. May pain ng crabs eh. Nasaan na yung pagong? Ayun oh, ayun yung isang pagong oh, malaki oh. May crab siguro yan dyan.